Hey guys, sa mga naghanap ng Infinix na smartphone dyan, especially pang gaming, itong limang smartphone na to ang marirecommend ko sa inyo ngayon 2024. Unang-una si Infinix Note 30 4G na ang pinaka-lowest na Infinix na marirecommend ko sa inyo dahil sa may decent na performance ng Helio G99 na processor niya. Lalo pa ngayon, napakadalas niya nakasale sa around 6,000 to 7,000 na lang pagka nga nakasale sa may Shopee at Lazada. Samahan pa ng bypass charging para sa non-stop gaming. Supported pa ng 45 watts na charger. Siyempre hindi lang sa gaming maganda rin ang smartphone na yan dahil maganda rin ang camera Note 30. Kaso bitin lang talaga sa performance. Yung si Infinix Note 30 na ang pinakamurang marirecommend ko sa inyo kung gusto mo ng Infinix na smartphone na meron decent na performance kahit papano. Dahil kahit yung Note 40 na dadating, same lang yan guys ng Note 30. Dahil Helio G99 lang din yung processor ng paparating na Infinix Note 40. Tapos sigurado mas mahal pa. Next naman guys, kung makakahanap pa kayo ng bagong Infinix Note 10 Pro, sobrang sulit pa rin yan ngayon. Kung mahilig ka nga sa Mobile Legends saka sa Call of Duty Mobile. Dahil kahit luma na yung smartphone na yan, still mas malakas pa rin yan sa mga bagong labas sa mga smartphone ni Infinix ngayon. Like ng Note 30 or kahit yung paparating na Infinix Note 40. Ang maganda lang sa Helio G99 is hindi siya prone sa heating issue. Ang problema naman is mahina yung kanyang processor. Dahil si G95, malakas nga yan mag-init, pero malakas naman sa games. Yung heating issue pwede mo yung gawa ng solusyon, like ng fan cooler. Pero yung mahinang performance, wala na tayong magagawa dyan. Kaya kahit luma na guys ang Infinix Note 10 Pro, still panalo pa rin yan. Pangatlo itong si Infinix Zero 5G 2023, sama mo na yung unang version. Saka si Infinix Zero Ultra, ang problema doon is 22K yung kanyang SRP. Na same processor lang naman na mas mura na Infinix Zero 5G. Yung Dimensity 1080 na processor nila, eh parang pinagsama yung maganda sa G95 at G99. Less heating issue, tapos malakas sa games. Dahil literal na mas malakas si Dimensity 1080 kay G99. Pero parang siya rin si G99 na hindi nga siya malakas mag-init, pero malakas naman sa games. Mahina lang ng konti si Zero 5G sa may processor ng Infinix Note 10 Pro ng konti. Pero hindi naman sobrang layo ng difference sila. Kumbaga balance lang siya. Medyo mahina ng konti si Zero 5G kay Note 10 Pro, pero mas less heating issue naman si Infinix Zero 5G, kaya tamang tama lang. Ang problema, medyo mahirap na rin makabili ng smartphone na to, di last year model pa yan. Sa mga second hand na lang tayo makakabili ng ganitong smartphone guys. Pangapat at susunod na mas malakas sa Infinix Zero 5G, itong si Infinix Note 30 VIP. Actually perfect na sana ang smartphone na to. Ang kaso nasobrahan naman sa overclock si MediaTek. Ang ending, malakas nga si Infinix Note 30 VIP. Ang kaso malakas naman uminit. Pero solid yung performance ng Note 30 VIP noong unang labas niya. Panalo talaga. Tapos supported pa ng wireless charging. Tapos may bypass mode din. Tapos naka AMOLED flat display pa. Saka naka 12 GB RAM.
Literal na yan ang pinakamalakas sa Infinix hanggang ngayon. Kaya si Infinix Zero Ultra na napakamahal, wala pa rin sinabi dyan kay Infinix Note 30 VIP compare nga sa may performance. Tapos mas mura pa. Itong susunod natin, dapat ito na lang yung processor ng Note 30 VIP. Ang kaso dito na nga nila nilagay sa Infinix Zero 30 5G na meron 15K na SRP. Tapos naka-AMOLED curved display pa. Actually, itong processor ng Infinix Zero 30 5G is hindi siya overclock. Rename version lang siya. Kumbaga literal na pinalitan lang yung pangalan ng Dimensity 1100 na parang 3 years ago na. Tapos binago lang nila yung pangalan para magmukhang bago na ginawa nga nilang 8020. As of now, si Infinix Zero 30 5G na ang pinakamalakas na Infinix ngayon. Hindi ko sure kung matatalo yun ng Infinix Note 30 Pro Plus 5G. Dahil yung Dimensity 7020 na magiging processor ng bagong Infinix na yan, eh parang recycled CPU lang. Na parang kasing lakas lang guys ng processor ng Infinix Zero 5G na sobrang mura na nga ngayon. Pero tingnan pa rin natin guys, pagka lumabas na yung mga bagong Infinix na yan. Thanks for watching!